Ito na. Oh. Uy! Tingnan. Isa pa, isa pa. Uy! Tingnan niyo yan. <laughs> Hi! Magbebenta tayo ngayon. So, nag-super sale ang binibenta kong essence product and uh, gusto kong ipakita sa inyo yung product na yon kasi super duper sale siya, ninety percent. Meron siyang ano dito, oh. Pa-press niyo lang yan, button, and then open. Ang kagandahan nito, um, meron siyang divider na plastic. So, hindi siya mag-stay doon sa matte na powder. So, ganyan siya. Mm. And then, ganyan lang. Konting, ah, kahit konting amount lang. Ganyan lang. Tap, tap, tap. Kapag oily na kayo, o kaya pwede kahit ano. Ang importante, ang tip ko sa inyo, para maiwasan yung aging process natin, mag, mag ano kayo, mag uh, sunblock. May mga Pond's, Belo, at saka iba-iba na may S P F fifty, lalo na sa summer. Gamitin nyo yon. Kapag rainy seasons, okay na yung S P F uh, thirty, lalo na dyan sa Philippines. Mag-apply lang kayo ng mga moisturizing cream and then, saka na kayo mag-face powder. Yun ang pinaka-importante at uminom ng maraming tubig. So, ganyan lang siya, oh. Tap, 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 tap. Kunwari, ginagamit ko itong ngayong summer na summer. Ang ginagamit ko pa, Pond's facial wash. Tapos, after that, ito. Itong Belo kasi tinted na siya. So, kasi S P F fifty ito. After nito, saka naman ako gumagamit nitong face powder. Either yung, yung sponge niya ang ginagamit ko or merong binibentang essence na one pack na ganito. Um, worth three thousand pesos plus. Worth fifty euros. Like this. Tas ang ganyan, ang ganda lang niya sa skin. Ganyan lang siya. Brush. Very soft sa skin. Oh, yan ang unang product na sale. Pangalawa, itong blush on. Ito. Um, ito ginagamit ko ngayon. Wala siyang kasamang brush, pero pwede niyong gamitin yung fingers. Maraming paggagamitan ito. <laughs> Ganyan nyo lang, oh. Mm. Diba?
Hmm. Kita nyo na yung effect? Or, ito, yung next na size. Ganyan lang. Tapos ganyan. Napapatingin ako sa taas kasi mayroon akong monitor sa taas. Ito ang say is isa, pink, ano to, number five. Tapos, meron din itong isa na number one. Bet na bet ko rin to. Nagamit ko na to noon. Ito, bagong-bago ito. Ganyan siya. Mix, mix siya. Tingnan niyo to. Ganyan siya, oh. Meron siyang konting shiny, basta blend, blended na yung kulay niya. Mm. Anong pinagkaiba? Ah, mas matapang ito. Mas matapang ito. Ganyan lang. Huwag hindi nyo kailangan ng brush. Mas malinis pa yung kamay nyo kaysa sa mga brush. Kasi yung brush, kailangan nyo ring i-disinfect ang mga yon. So, super duper sale. Marami pa siyang iba-ibang shade. Nakita ko yung lahat ng shade kasi um, umorder, may umorder ng sobrang dami lahat ng shade. And okay siya. Okay na okay. Meanwhile, ako naman, ang ginagamit kong blush on minsan is ito, matte lipstick. Ito yung, hindi siya sale, pero super duper good quality siya. Hindi siya nagbo-burn ng lips. So, oh, ito, kukuha ko ng ganito konti. Tapos, ilalagay ko dito. And then, kuha ko ng konting dito. Tapos, lagay sa lips. Ganyan, tipid na tipid. Isa lang. <laughs> Kasi pwedeng-pwede siya. And, uh, okay naman siya sa mukha ko. Ito yung matte na hindi to sale ah. Inano ko lang, pinopromote ko lang. Ito yung next na ano, sale. Super duper sale, two fifty lang. So, naka, ano pa to, naka-plastic. Lip crayon ito. So, ganyan siya. Tapos, hasain nyo lang. Kapag kunwari, paubos na ito, hasain nyo lang. Pwedeng gumamit ng kutsilyo, di ba? Kung mayroon kayong malaking sharpener, edi yun ang gamitin nyo. So, itry natin. Hmm. O, di ba? Pak na pak. O, one hundred fifty pesos na lang ito. Um, ang original price nito is seven hundred ninety. Itong face powder, um, three hundred pesos na lang siya. Ang original price niya is one thousand five hundred fifty. Um, five euros. five euros instead of twenty-five euros something. Ang price naman ng lahat ng blush on ay um, three euro fifty cents statt twenty-two euro seventy cents. So, uh, ang sa Philippine price naman ito, pag bibili kayo, is two hundred fifty. Ang original price niya is one thousand four hundred.
Kasi ang ganda talaga nito. Mag, um, ano siya. Ang ganda kaya. Tingnan nyo, oh. Ibang shade ito ha. Ibang shade. Ito, ito yung shade nito. Ito yung mix. Ito naman ang shade nito. For my right cheek. Ito naman for my left cheek. Ganyan. Yung mga iba, parang ano na lang, yung number, yung number, number four na blush is light lang siya na shiny. Ang number, ito, ito, number four. Light lang siya na shiny. Itong number three, para, para siyang ano, well, magre-red pa rin yung cheeks niyo, pero more on, parang contour na lang siya ng, ano, yung parang pang-contour. Pero ma- magkakakulay pa rin yung, kung hindi kayo, kung hindi nyo bet yung pinkish, reddish style, ito siya, dito kayo, sa number three. I mean, second to the last na sale is highlighter. Ito ang pinaka love na love ko. Ito, highlighter. Iro, ano lang siya. Ganyan. Tapos, ang gamit nito, gaganito nyo lang, oh. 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 Kunwari, ganyan. Pero ako, binablend ko lang yan, ganyan. Para hindi siya masyadong makapal. Kita nyo? Yung parang shiny. Oh. Tapos, isa dito, ganyan lang siya. Ganyan. One, two. Tapos, bablend ko lang siya ng konti. Para kunwari kung naka-side view ka, tingnan nyo yung ano, yung highlight niya. Mm. Tapos, konti lang ang nilalagay ko dito. Hindi ako naglalagay ng ganyan. Kasi, pag, lalo pag day. Pero sa Ate Christina, bagay na bagay niya. Lahat ginilalagay niya na T-zone. Ganyan. Dito, ako dito ko nilalagay. Isa. Tapos, dito na lang ganyan. Kung ano yung pinangganito ko. Tapos, kapag kunwari, party-party, lagyan nyo na rin ito. Ganyan. Diba? So, so yung mga um, mahilig sa makeup, super duper sale na rin ito. Bilhin nyo. Kapag bumili kayo ng two or more products, bibigyan ko pa kayo ng sale. Kasi yung time ko at saka yung effort kong makipag-meet up sa inyo, ano na lang yun, bayaran nyo yun ng konti. <laughs> At kailangan nating mabayaran yung ano, yung delivery fee. Kasi actually ito, wala na akong points dito kasi super duper sale siya. So, kasiyahan ko na lang na ibigay ito sa inyo. Bigyan nyo lang ako ng pangkape. Ang price nito is three euro fifty cents instead of nineteen euro eighty cents. Ang Philippine price naman niya is two hundred fifty pesos. Ang original price niya is one thousand two hundred twenty. Talaga, hindi kayo magsisisi dito. Kayong mga mamshies, kailangan nating matutong magpaganda. At ang, ang mahalaga is yung masaya tayo para sa sarili natin, hindi yung sasabihin ng ibang tao. Who cares what others say? Ang importante is masaya tayo at na-appreciate ng ating asawa yung ating kagandahan, di ba? And para sa mga mister, bilhan nyo ito for the missus kasi ano, akala nyo lang, akala nyo lang hindi sila nagme-makeup pero matutuwa ang mga yon kung bibilhan nyo sila ng kahit isang lipstick, isang face powder, lalo na yung face powder kasi murang-mura, so please, bili na kayo. Meron pa akong ipapromote na bagong benta ng Essence. This is the must-have um, glass lip gloss. Mukha siyang may kulay. Konting ano lang to, konting-konting very light na kulay na lip gloss. So makikita nyo. Ang bango nito, um, refreshing yung amoy niya. Ako kasi pag ano na, na-busy na sa work, tapos konti ang nainom mo, tapos may aircon, ang tendency ng lips ko is nagda-dry siya. So, tuwang-tuwa ako nung bumili ako nito kasi hindi siya nagbo-burn din sa lips ko kasi yung mga ibang lip gloss ng ibang brands ay binuburn din niya yung lips ko. So, kapag nagganito na ako, either pwede na ito or mag-a-apply ako ng iba. Like, like for example, itong mga matte or this kind of lipstick. Ito. Maraming bumili ng itong lipstick kasi ano, natural, natural, parang natural lang siya. Ang, ang kagandahan nito, tingnan nyo, may magnet. Hindi siya, kapag nilagay nyo siya sa bag, hindi siya mag-open at magkakalat. Tingnan. Oh. Uy! Tingnan, isa pa, isa pa. Uy! Tingnan nyo yan. <laughs> Ang ganda, maganda ang quality niya. Tapos, pwede rin itong gamiting blush on. Mumukha na tayong ano nito. Oh. Ganyan, oh. Kita niya? Pwede siyang blush on. Lahat ng lipstick ng na ginagamit ko, kunwari, ito ang gamit kong lipstick. Ito rin ang gagamitin kong pang blush on. Ganyan. Ayan na, nag-ano na tayo. Kapag, aka, kapag kunwari, ang, da, ang ano ng blush on, ang kapal ng blush on ko, ang gagawin nyo, tapalan nyo lang ulit ng ganito. Tap, tap, tap. Huwag nyo, huwag kayong kumuha ng um, tissue at punasan. Kunwari, ito lang. Tap, tap, tap. Oh, magla-light na siya, di ba? Tapos, tap, tap, tap lang. Huwag nyong i-ganyan. Tap, tap, tap lang.
Pang ano lang siya, natural. Para kay, pang everyday use. Para sa mga teachers, ganitong kulay. O kaya, ito din. Bet na bet ko siya. Pinagmimix ko lang. Na-appreciate nung katrabaho kong lalaki. <laughs> Kaibigan naman yon. Um, ka-close kong katrabaho. So, nung naggaganito ako, sabi niya, bagay na bagay sa'yo yan, sabi niya. Oh. Ganyan ginagawa ko. Ganyan ang ginagawa ko, oh. Pinagmimix ko lang yung mga kulay para magkaroon ng iba't ibang kulay. Kaya marami akong lipstick. Lahat ng shade actually, kaso hindi ko na alam kung saan ko nilagay yung iba. Oh, ito naman, violet. So, meron tayong promo sa lahat ng bibili. Sa lahat ng bibili, kapag bumili kayo ng lipstick, either matte, either glossy, lip gloss, or itong lipstick, kapag bumili kayo ng isa, may libre kayong chan chananan! Kahit saan doon sa sale. Be it uh, face powder, blush on, or itong lip crayon. Libre na ito. Eh, ipapalibre ko na sa inyo kapag bumili kayo ng minimum isang ganito. Isa sa mga ganito. Or itong perfume. Our perfume has twenty percent essential oil, so matagal siya. And I can send you all the, parang yung scent, ano siya, yung scent niya, yung mga branded names, yung mga scents. Kunwari itong one seven eight. Ito, um, Jo Malone na Pierce, nabili ni Ate Christina, tapos ito gusto namin. <laughs> Jo Malone na Pierce ito. So, ganyan siya. Ganyan. Hmm. Kahit isang spray lang, matapon na yan. Tapos, pwede nyo siyang ilagay dun sa pouch nyo, sa mga ano. Kasi tingnan nyo yung, yung style niya, oh. Maliit lang siya. Pwede siyang bit-bitin kahit saan. Pang party-party, pagpunta tayo sa bar. Diba? Ito, um, bago kong bili ang mga to. Candy, Prada Candy ito. Gustong-gusto ko rin siya. Kasi, um, ang scent ko na gusto ko is yung parang sweet na flower. Ganon. May rose ang mga ganito eh. Ito rin, tingnan. Amoy niyo. Mm. Ako pa lang pala nakakaamoy. So, minsan, alam niyo sa super in love ko dito sa mga perfumes na to, nagpa-perfume ako bago matulog. <laughs> Kasi gustong-gusto ko. Sino sa inyo ang mga addict sa perfumes? Bili na kayo. Ang isang perfume na ito is twenty-three euros. Kapag bumili kayo ng is, kahit isa, may libre kayo doon sa mga super duper sale na products na yon. So, Mag-order na kayo dahil kailangan nating mabilisang mag-order dahil nafa-phase out ng mga to. Marami nang unavailable na products, kaya at least kahit hanggang bukas makapag-order na tayo. Ah, ito pa palang sale! My God! So, ito pa pala ang sale na isa. one euro fifty cents. Nail polish. one euro fifty cents. one hundred twenty. Ito, to. Itong gamit ko ngayon to. And kung, kung kunwari, ayaw nyo yung mga yon, eto, may bago akong products na binili. Oh. Pang ano tong mga to? Um, ito. Good quality siya. Pang, pwede siyang pang eyeliner. Pero, eyebrow, pang eyebrow to. Pero, pwede rin siyang pang eyeliner. Kung wala kang eyeliner, bakit kayo maghahanap ng mga ano, di ba? Kita niya? Tapos, ito ang pang brush. Magkano ito? Magkano nga ito? Parang ano lang ito. fifteen euros ata. Kapag interested kayong bumili ng mga to, i-message nyo ako, message. Ito, eyeliner gamit ko ngayon. Hindi siya, hindi siya yung ibang ano siya. Normally, kapag nag-eyeliner ako, talagang nagkakalat kasi iba yung style ng ano ko eh. Talagang kalat na kalat, tas mangingitim lalo yung mukha ko. Pero ito, ang ganda niya. Tignan nyo, yung eyeliner ko ngayon. Blue, blue. <laughs> Dark blue ito. Pero maganda siya. And, may ganito siya. In the case na, kunwari, ilalagay nyo dito yung eyeliner, gawin yung parang, alam mo yun? So, pwede nyo siyang i- gawing eyeshadow dito, shadow. Ganyan. I, pang ano ito, pang ganyan ito. Anong tawag doon? Ewan. Tapos, pwede nyo ikalat-kalat dito kung gusto nyo yung smoky eyes. So, ito lang, oh. Eyebrow pin pencil. Tapos, meron din akong binibenta. Hindi pa ako gumagamit nito, pero gusto kong itry. Ito yung pang ano, pang, pang ganito ata to, yung parang pang ganyan. Ang tawag doon, cat eye. Kailangan ko pang i-practice paano gumawa yan dahil gusto-gusto kong mal-, mala-, matutunan kung bagay ko. Tsaka gustong-gusto ko to. <laughs> O, tingnan nyo, oh. Parang ano lang din ata to. More, more or less fifteen euros ata to.
Ang ganda. Ang gaganda naman talaga ng must-have edition, quality ng mga must-have edition. So, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Bumili na kayo. And sure, if you will buy more, I will give you more discount. And if you will buy, again, if you will buy perfumes or lipstick, I will give you um, giveaways from those super duper sale na products. Okay? O, mag-order na. Bilis-bilisan na natin at para hindi maubos yung products na yun kasi last week pa yun sale. Nakapag-order na ako. Ang daming bumili. Sa totoo lang, kung, kung tanongin niyo kung ilan yung um, price nung lahat na nang bumili, thousands of euros ang aking nagagastos. Buti na lang minimum three thousand ang ano ng credit card ko. <laughs> Kaya, <clears throat> pwedeng-pwede tayong umorder ng madaming madami. Pampasalubong. Kung gusto nyong maraming umorder, kunwari sampung pieces ng uh, face powder, sampung pieces ng um, blush on, tapos ten pieces of lip crayon, ganyan. Kapag ganuhang bulk ang bilhin nyo, mas malaking discount ang ibibigay ko sa inyo. Dahil sabi ko nga, kailangan lang nating bayaran yung delivery fee at yung effort kong imi-meet up sa inyo. Lalo na kung kasama ko yung anak ko kasi pawis na pawis tayo ngayong summer. <laughs> Ah, one, one more thing. Ito yung ano siya, B B cream. B B cream siya. Itong ginagamit ko. Lalo na pang hide ng aking dark circles. At saka pang buong mukha na rin sa winter. Um, gumagamit muna ako ng moisturizing cream and then ito, kasi hindi siya nagki-cake, and then yung face powder. Su- super duper, ano, um, ni, re, ano yun? Super duper, <sighs> nawawala yung, ano ko, lutang na naman si Mamshi. Nire-recommend. Ay, yeah. Nire-recommend ko ito sa inyo. And if you will buy this, again, I will give you free gifts from those sale products. May mga nagustuhan, ano, Tante Suping, bumi, uh, binigyan ka ni mama nito, di ba? Di ba? Maganda siya. Oh, kunwari, ito, ito, ito. Ganyan. Kahit pa may ano kayo, may cream na kayo, ganyan lang siya, oh. Hindi nyo kailangan, pwede nyo itap-tap na ilagay, pero kahit iganito nyo, hindi siya magki-cake. Lagi akong nakatingin sa taas, ang pangit na ata ng ano natin. Kahit iganyan-ganyan nyo, oh. Maganda siya. And mabango, mabango siya. Very comforting yung amoy niya. Ang ginim lang siya. And pwede to, safe ito. Safe, safe ang mga to sa buntis at nagpapadede. Ang products ng Essence na to with S, not the, not the cheap essence of B P A and D M ata yan. Itong product ng Essence na to is, ano siya, um, kapag walang nakalagay na not safe for pregnant women and breastfeeding moms. Nakalagay lahat doon kapag hindi safe. And I checked, safe ito sa lahat ng momshies and preggy moms. So, yon. Okay. Thank you so much and thank you for your support. See you when I see you. Bye!